Kumpirmado na! Inamin ni Bea Alonzo na may relasyon sila ng negosyanteng si Vincent Co sa ginanap na gala night nitong Sabado. "Obvious naman," ani Bea, sabay sabing masaya siya sa estado ng kanilang pagsasama. Dagdag pa ng aktres, "I think the most beautiful things are the ones that are kept private and I'd like to keep it that way." Samantala, umingay rin ang espekulasyong engaged na raw ang dalawa matapos mamataan ang malaking bato sa singsing na suot ni Bea sa nasabing event. Caption sa isang viral Reddit post, "Is she engaged? Laki ng diamond ring." Sunod-sunod naman ang komento ng netizens tungkol dito. "Clearly she's flaunting the ring. Saan bansa kaya nag propose? Yung ibang pictures niya walang engagement ring. Pati yung recent upload niya wala. Baka sponsored yung suot niya sa gala." Wala pa namang direktang kumpirmasyon mula kina Bea o Vincent tungkol sa pinagdududahang engagement. Ano pa kaya ang susunod na pasabog ng lowkey couple? Ano ang sa inyo sa balitang ito?